At ito nga po ang pangunahing balita ay idedemanda ng negosyanteng si Atong Ang si Elias Totoy, ang itinuturing na whistleblower sa kaso po ng mga nawawalang sabungero. Sa pamamagitan po ng text message, eksklusibo pong sinabi sa News 5 ng negosyanteng si Atong Ang na siya'y magsasampa ng reklamo laban kay Elias Totoy ngayong araw. Si Elias Totoy po ang isa sa mga akusado nga po sa pagkawala ng 34 na mga sabungero noong pong 2021. Siya rin po ang nagsabing itinapon ang mga bangkay ng mga sabungero sa Taal Lake. Kabilang po sa mga isasampang kaso ni Atong Ang kay Elias Totoy ay extortion, attempted robbery at attempted homicide. Ayon po sa abogado ni Ang na si Attorney Lorna Kapunan, sinubukan daw ni Elias Totoy na mangikil ng 300 milyong piso kay Ang para daw hindi idawit ang negosyante sa kaso. Ito rin daw ang dahilan kaya hindi pa nakakapagsumite ng salaysay si Elias Totoy. Ayon pa sa kampo ni Ang, walang kredibilidad si Elias Totoy para gawing state witness dahil siya daw ang tunay na salarin. Sa ngayon po'y tinututukan daw ng DOJ at ng PNP Internal Affairs Service ang kaso lalo pat may mga idinadawit ng pulis.
Sabi nga nila, bakit wala pang ini-issue na affidavit? Ang totoo dyan, wala pa siyang ini-issue na affidavit pointing to these alleged perpetrators because umiikot siya. Cheryl, umiikot siya and extorting money from those who he says or he threatens to name. And that is why Sir Atong Ang is coming forward in his attempt to bring out the truth. The Department of Justice is taking the wrong lead if it will listen to this self-styled self-state witness. So hintayin nila, this state witness, this legitimate state witness will point to this Totoy as the real perpetrator.
Yan po ang tinig ni Attorney Lorna Kapunan, abogado ni Atong Ang.
Samantala, bumuelta naman si alias Totoy sa mga paratang sa kanya ng abogado na si Attorney Lorna Kapunan maging ni Atong Ang. Sa panayam po ng News 5 sa kanya, nagdesisyon siyang hindi na itago sa alias ang kanyang pangalan. Siya raw si Julie Dondon Patidongan na head security ng Manila Arena at manager ng AA Cobra Farm dyan po sa Santa Cruz, sa Laguna. Matalik din daw silang magkaibigan ni Atong Ang. Ayon kay Patidongan, tatlo raw ang mastermind sa pagkawala ng mga sabungero mula po noong taong 2021. Una, ang Game Master ng World Pitmasters Cup o WPC. Pangalawa, isang kilalang engineer ng WPC. At panghuli ay ang may-ari ng WPC na si Charlie Atong Ang. Bukod sa tatlong mastermind daw, nabanggit ni Patidongan ang partisipasyon din ng isang babaeng celebrity na malapit kay Ang. Hindi raw siya natatakot kahit nakasuhan siya ni Ang dahil sa kanyang mga revelasyon.
Handa kong harapin dahil kilalang kilala ko yan, magaling gumawa ng kwento yan. Ilabas niya ang ebidensya kung totoong nag-extort ako sa kanya at ano ang kanyang basihan.
Yan nga po ang tinig ni alias Totoy o ni Julie Dondon Patidongan. Dagdag pa niya, siya raw ang inalok ni Atong Ang ng kalahating bilyong piso para pumirma ng affidavit na binabawi niya ang kanyang mga pahayag sa publiko. Pero hindi raw ito kinagat ni Patidongan dahil mayroon ding mga death threat. Sa kabila ng mga revelasyon ni Patidongan, inilaglag naman siya ng apat na gwardyang kasama niyang kinasuhan sa Manila Arena. Itinuro nila si Patidongan bilang mastermind sa mga nawawalang sabungero, bagay na pinalagan naman ni alias Totoy.
Isa po siyang malupit po, mas mainitin ang ulo. Saka nananadyak po siya at malupit po sa mga trabahador po.
Na ako daw ang pinaka-mastermind. Parang baliktad yata ang sinabi niya, parang baliktad ng nangyayari.
Yan nga po ang sagot ang tinig ni na John Ray Consolacion na isa pa sa mga akusado si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy.
Samantala po naman sa iba pang mga tampok na balita, hindi raw masaya si Senador Migz Zubiri sa kasalukuyang liderato ng Senado. Sa isang panayam, sinabi po ni Zubiri na ito ang dahilan kaya bukas siyang suportahan ng ibang kandidato sa pagka-presidente ng Senado. Mas nais daw po niya ang uri ng pamumuno sa Senado kung saan nagpupulong ang mga senador sa pamamagitan po ng caucus. Nung siya raw ang Senate President, hindi niya hinahayaan na lahat ng bagay ay pinag-uusapan sa plenaryo dahil ito raw ay nagpapakita ng magulong Senado. Susuportahan daw niya si Senador Tito Sotto para maging Senate President sa 20th Congress.
Iginiit naman ng Senado na tumatayong impeachment court na hindi raw patibong ang hinihingi nilang certification mula sa Kamara para matuloy ang impeachment case ni VP Sara Duterte. Paliwanag ng Senado, gusto lamang nilang tiyakin na makatarungan ang proseso sa impeachment case. Hindi raw ito isang patibong sa Kamara, gaya ng iginiit ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno. Maaari na rin daw isabay ng Kamara sa pagpasa ng pangalawang certification ng authorization sa mga tatayong prosecutors. Pero para kay House Prosecutor Joel Chua, wala raw legal na batayan ang hinihinging sertipikasyon ng Senate bago sila mag-reconvene bilang isang impeachment court. Kaya pinag-uusapan pa raw ngayon ng Kamara kung ano ang magiging epekto kung sila ba'y susunod sa ikalawang requirement ng Senado.
Bumuelta po naman ang Palasyo ng Malacanang sa paninisi ni Attorney Harry Roque sa pamahalaang Marcos kaya raw nagkakawatak-watak ang kanyang pamilya. Giit ni Roque, siya raw ang biktima ng political persecution ng administrasyon. Ito raw ang dahilan kaya ayaw niyang harapin ang mga kaso niya sa Pilipinas kaugnay pa rin po ng koneksyon niya sa Pogo. Ayon pa kay Roque, hindi raw niya mapapatawad ang pamahalaan sa ginagawa nito sa kanyang pamilya. Pero sabi ho naman ng Malacanang, bakit parang kasalanan pa nila?
Isinisisi pa po niya ang naging kalagayan niya at ang kinahinatnan niya kay Pangulo at sa administrasyon. Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta? Kwentong barbero.
Yan po ang tinig ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro.